Marcos, Unang Kabanata.
Ito ang magandang balita tungkol kay Hesukristong Anak ng Diyos. Nagsimula ito nung matupad ang isinulat ni Propeta Isaias.
Narito ang sugo ko na aking ipadadalang mauna sa iyo. Ihahanda niya ang iyong daraanan. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas.
At dumating nga sa ilang si Juan na nagbabautismo at nangangaral. Sinabi niya sa mga tao,
Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at pabautismo kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos.
Halos lahat ng taga-Judea at taga-Jerusalem ay pumunta kay Juan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan niya sa Ilog Jordan. Ang damit ni Juan ay yari sa balahibo ng kamelyo. Balat naman ng hayop ang kanyang pinakasinturon sa baywang, at ang pagkain niya ay balang at pulot-pukyutan. Ito ang ipinapahayag niya sa mga tao.
Ang darating na kasunod ko ay higit na makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat kahit magkalas man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Binabautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo.
Sa panahon ding iyon, dumating si Jesus mula sa Nazaret sa Galilea, at siya'y binautismuhan ni Juan sa Ilog Jordan. Pagkaahong-pagkaahon ni Jesus sa tubig, nakita niyang nabuksan ang kalangitan at bumababa sa kanya ang Espiritu na tulad ng isang kalapati. Narinig mula sa langit ang isang tinig na nagsasabi ng ganito,
Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan.
Pagkatapos, si Jesus ay agad pinapunta ng Espiritu sa ilang. Nanatili siya roon ng 40 araw, at dooy tinukso siya ni Satanas. May ilap na hayop ang kasama niya roon, subalit pinaglingkuran siya ng mga anghel. Nang nakabilanggo na si Juan, si Jesus ay nagpunta sa Galilea at ipinangaral doon ang magandang balitang mula sa Diyos. Sinabi niya,
Dumating na ang takdang panahon. Malapit nang maghari ang Diyos.
Dahil dito, pagsisihan ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa magandang balitang ito.
Habang naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, may nakita siyang dalawang mangingisdang naghahagis ng lambat. Sila'y ang magkapatid na Simon at Andres. Sinabi ni Jesus sa kanila,
Sumunod kayo sa akin, at kayo'y gagawin kong mangingisda ng tao.
Pagkasabi niya nito'y iniwan ng magkapatid ang kanilang lambat at sumunod sa kanya. Nagpatuloy siya ng paglalakad, at sa di kalayuan ay nakita niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa kanilang bangka at nag-aayos ng mga lambat. Tinawag din agad sila ni Jesus, at sila nama'y sumunod sa kanya. Iniwan nila sa bangka ang kanilang ama na kasama ng kanilang mga taong upahan. Nagpunta sina Jesus sa Capernaum, at nang sumunod na araw ng pamamahinga, ay pumasok agad si Jesus sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagtuturo siya ng may kapangyarihan, hindi tulad ng mga tagapagturo ng kautusan. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking sinasaniban ng masamang espiritu. Siya'y sumigaw.
Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba upang kami puksain? Kilala kita. Ikaw ang banal na mula sa Diyos.
Ngunit iniutos ni Jesus sa masamang espiritu,
Tumahimik ka. Lumabas ka sa kanya.
Pinangisay ng masamang espiritu ang lalaki, at pagkatapos ay lumabas na sumisigaw. Nanggilalas ang lahat, kaya't sila'y nagtanungan.
Ano ito? Bagong katuruan at makapangyarihan pa.
Nautusan niya pati ang masasamang espiritu at sumusunod naman ang mga ito sa kanya.
Mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Mula sa sinagoga, nagtuloy agad sila sa bahay ni Simon at Andres, kasama sina Santiago at Juan. Nakaratay noon ang biyena ni Simon dahil sa lagnat, at ito'y ipinaalam nila agad kay Jesus. Kaya't nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di nawala na ang lagnat ng babae at naglingkod siya sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at ang mga sinasaniban ng demonyo. Halos lahat ng tao sa bayan ay nagkatipon sa harap ng bahay, at kanyang pinagaling ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman. Pinagaling din ni Jesus pati ang mga sinasaniban ng demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga demonyo sapagkat alam nila kung sino siya.
Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa isang ilang na pook upang manalangin. Hinanap siya nina Simon at ng mga kasama nito at nang siya'y matagpuan, sinabi nila,
Hinahanap po kayo ng lahat.
Ngunit sinabi niya sa kanila,
Kailangang pumunta rin tayo sa mga kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pagparito ko.
Nilibot nga ni Jesus ang buong lalawigan ng Galilea at nangaral siya sa mga sinagoga at nagpalayas ng mga demonyo. May isang ketonging lumapit kay Jesus, lumuhod at nagmakaawa.
Kung ibig po ninyo'y mapapagaling ninyo ako.
Nahabag si Jesus sa ketongin, kaya't hinawakan niya ito at sinabi,
Oo, ibig ko, gumaling ka.
Noon di nawala ang ketong ng lalaki at siya'y gumaling. Pagkatapos, pinaalis siya agad ni Jesus at pinagbilinan ng ganito,
Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip ay magpasuri ka sa pari at pagkatapos ay maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises. Gawin mo ito bilang patunay sa mga tao na ikaw ay magaling na.
Ngunit pagkaalis ng lalaki ay kanyang ipinamalita ang nangyari sa kanya. Dahil dito, hindi nahayagang makapasok ng bayan si Jesus. Nanatili na lamang siya sa labas ng bayan. Doon siya pinupuntahan ng mga tao buhat sa iba't ibang dako.